Hindi madali pero kakayanin. Isa lang din ako sa mga nangarap na magkaroon ng sariling bahay at lupa. Sa mga gustong sumubok, huwag kayong mahinaan ng loob. Magtiwala lang kayo sa sarili ninyo. Siyempre, samahan niyo na rin ang sipag at tiyaga. Kaya habang bata pa at malakas ang ating katawan, isipin agad natin ang ating kinabukasan. Sa totoo lang, nakakapagod rin naman talaga ang magtrabaho eh. Pero kailangan nating gawin. Huwag tayong susuko kahit sa panahon na tayo ay pinanghihinaan na. Kasi alam ko, sa lahat ng pagod at hirap natin, may isang bagay na ipagkakaloob sa atin ng Diyos. Basta huwag kang susuko sa lahat ng hamon ng buhay. Ito, sinubukan ko lang at nangarap ako. Hindi na para sa akin, kundi para sa aking mga pamilya. Kaya ilalaban ko hanggang dulo. Masaya ako kasi kinakaya ko. Kinaya ko pala. Kaya ito, nag-sign na ako. Nag-sign na ako para sa bahay at lupa ko. Thank you, Lord, sa blessing.